Sinasabi ng Korte Suprema na kailangang balansehin ang interes ng mga may-ari ng mga utilities katulad ng Meralco at ng mga consumers. Ang sabi natin, kapag ka inaprubahan na ng Energy Regulatory Commission ang hinihinging annual revenue requirement ng isang utility katulad ng Meralco sa pamamagitan ng isang presyo kada kilowatt hour, ay napagsilbihan na ng Energy Regulatory Commission ang interest ng mga may-ari ng utilities katulad ng Meralco. Sa pag-aproba ng kanilang rate per kilowatt hour na magkakaloob ng annual revenue requirement, ay ginagarantiyahan na ang Meralco na mababawi nila yung kanilang pamumuhunan na directly or entirely related doon sa pagkakaloob ng kuryente. Ang tanong, paano naman mapagsisilbihan ang interest ng consumers?